Ibinenta ni Saraya ang engagement ring na ibinigay sa kanya ng dating nobyo niya para makapagsimula siya ng bagong buhay. Habang nasa kanya kasi ang singsing ay hindi niya magagawang mag-move on. Ganoon na lang ang pagkagulat niya nang mabili ang singsing sa halagang apat na milyong piso at ang buyer ay ang mismong lalaking nagbigay niyon sa kanya. Si Aidan Zagorakis. Sa muling paghaharap nila ay natuklasan nilang matindi pa rin ang atraksyon nila sa isa't isa. They couldn't help themselves and it resulted to a passionate encounter. Afterwards, Aidan walked away again. Subalit sa pagkakataong iyon ay hindi lang singsing ang naiwan nito. She was also pregnant with his child. I don't care if he's on a conference call. This is urgent. Natigilan sa pagsasalita si Aidan nang marinig niya ang boses ng kanyang abogado mula sa labas ng kanyang opisina. Kasunod niyon ay bumukas ang pinto at iniluwa ang isang namumutlang Dimitri. May hawak itong papel. I'll call you back. Aniya sa mga conference niya mula sa team niya sa New York at London. Pinindot niya ang disconnect button bago niya binalingan si Dimitri. Anong problema? May lumubog bang barko natin? Tanong niya. Mabilis na lumapit ito sa mesa niya. Go to eBay. May tatlong minuto pa tayo para magbid. Naguguluhan man ay sinunod niya ito. Diamond, Dimitri said. Type in large white diamond. Isang masamang kutob ang unti-unting nabuo sa isip niya habang ini-encode niya ang mga salitang binanggit ni Dimitri. No, hindi niya pwedeng gawin yun. Napamura siya nang makita niya ang imaheng lumitaw sa screen. Tama ako, di ba? It's the Zagorakis diamond that's being sold in eBay. Sa pakiwari niya, ay sinuntok siya sa sikmura nang matitigan niya ang singsing. Makita lang niya yon ay naaalala na niya si Saraya. And thinking of her set off a chain reaction in his body that shocked him with its intensity. Agad din niyang pinalis ang pakiramdam na iyon. Apat na taon na ang lumipas ngunit matindi pa rin ang epekto nito sa kanya. Tama ka. Iyan nga ang Zagorakis Diamond. Sigurado kang si Saraya ang nagpa-auction? Tumango ito. Umabot na ng isang milyon ang bid. Bakit sa eBay? Bakit hindi sa isang reputable auction house niya ibinenta ang singsing? That's not strange. It's entirely in Saraya character. Hindi siya pupunta sa mga kilalang auction house. Ang pagiging down to earth ni Saraya, ang dahilan kaya nito nakuha ang atensyon niya. Hindi ito mapagkunwari. Katangiang madalang sa peke at makislap na mundong ginagalawan niya. Kung umabot na ang bid ng isang milyon, ibig sabihin ay may pang nakakaalam na iyon ang Zagorakis Diamond. Kailangan nating pigilan si Saraya na ibebenta ang singsing sa ibang tao. Bakit ngayon niya ito ginagawa? Bakit hindi noon? Marami siyang dahilan para kamuhian pa ako noon. Sumandal siya sa upuan at napaisip. Nakita siguro niya ang mga picture, sabi niya kapagkuwan. Ninyo ni Mariana sa charity ball? Tumango siya. Sa palagay mo nakarating sa kanya ang balita na seryoso ang relasyon ninyo ni Mariana?
Tumango siya. The ring said it all. Katumbas ng pagtatapon ng singsing sa ilog, ang pagpapa-auction ni Saraya ng naturang singsing sa eBay. Malinaw ang mensahe sa auction nitong iyon. Walang halaga rito ang singsing. Walang halaga rito ang naging relasyon nila. Walang duda na matindi ang galit nito sa kanya para gawin nito iyon. Siya man ay galit dito. Tama lang ang desisyon niya na piliin si Mariana. Hinding-hindi akto si Mariana ng gaya ng inakto ni Saraya na pagpapa-auction sa eBay ng engagement ring na bigay niya rito. Discreet at well-bred si Mariana para ipamigay ang isang regalo. Her behavior was really impeccable. She was quiet and restrained, miserly with her emotions. Higit sa lahat, ayaw nitong mag-asawa. Isang desisyon ang nabuo sa isip niya habang pinagmamasdan niya ang clock countdown sa laptop screen. Magbid ka, Dimitri. Natigilan ito. Bid? Paano? Kailangan ko ng account para doon at wala na tayong oras para magawa pa nun. Pinindot niya ang intercom. Send Eleni in, now. Pagkalipas ng ilang sandali ay pumasok ang pinakabatang P A sa team niya. Halatang ninenerbyos ito. Gusto niyo raw po akong makausap, sir. May eBay account ka ba? Halatang nagulat ito sa tanong niya, pero nagawa naman itong sumagot. Opo, sir. Magbid ka para sa akin. Mag-login ka. Yes, sir, of course. Magkano po ang bid na gusto niyong ilagay ko? Two million pesos. Napasinghap ito. Magkano po? Two million. Pinagmasdan niya ang pagpatak ng oras. Isang minuto na lang natitira para mabawi niya ang heirloom na hindi niya dapat ipinamigay. May isang minuto siya para tuluyang isara ang isang relasyon na hindi dapat nabuo in the first place. Do it. Pero five hundred pesos na lang po ang natitira sa limit ng credit card ko. Nanginginig na wika ni Eleni. Gamitin mo ang credit card ko. Napamura siya ng mabanag ang pagdududa sa mukha nito. Si Dimitri ang head ng legal team ko. Siya ang witness sa verbal agreement ko. May thirty seconds pang natitira. Please help me with this. Important ito sa akin. Nanginginig ang kamay nito habang ini-encode nito ang presyo sa box. Sir, kayo po ngayon ang highest bidder. Ibig bang sabihin nun ako na ang mananalo? Basta walang last minute bid na papasok, sir. Hindi pwedeng magsawalang bahala. Siya na mismo ang nagpindot ng amount. four million pesos ang bid niya. Pagkalipas ng limang segundo, ay kanya na ang singsing. Ang ganda ng singsing. Maswerte ang babaeng pagbibigyan niyo niyan, sir. So romantic. Wika ni Eleni. Romantic ba siya? Kung ang pagiging romantic ay ang basta lang pagsugal sa isang whirlwind romance, romantic nga siya. O mas tama sigurong sabihin, blinded by lust siya. Maswerte siya dahil natauhan siya bago nahuli ang lahat. Natutuhan niyang mas maganda ang business approach sa isang relasyon, tulad ng relasyong mayroon sila ni Mariana. Hindi niya ito kailangang intindihin at hindi rin siya ito iniintindi. Mas mabuti iyon kaysa mawala siya sa kanyang sarili dahil sa isang babae.
Inihatid ni Dimitri si Elena palabas. Pagbalik nito ay isinara nito ang pinto. Ako na ang bahalang magpadala ng pera at kumuha ng singsing. Pagboboluntaryo nito. No. Hinablot niya ang jacket niya at nakasampay sa swivel chair niya. Ayokong dumaan pa sa kamay ng ibang tao ang singsing. Ako na mismo ang kukuha. Nang personal. I don't think that's wise. Aidan, apat na taon mong hindi nakita si Saraya. Pero desidido na siyang siya ang kukuha ng singsing. Kailangan ng closure ng kung anumang mayroon sila ni Saraya noon. Ibibigay niya rito ang pera kapalit ng singsing at magmumove on na siya sa buhay niya. Huminga ka. Yumuko ka at ilagay mo ang ulo mo sa pagitan ng mga hita mo. That's it. That's good. Ngayon sabihin mo uli sa akin ang lahat. Dahan-dahan. Utos ni Vivian. Iniangat ni Saraya ang kanyang ulo at ibinuka ang kanyang bisig, subalit walang salitang nanulas mula roon. Hindi niya inakalang posible palang mapipi ang isang tao tulad ng labis na shock. Pakiramdam niya ay nag-shutdown ang buong sistema niya. Bumuntong hininga si Vivian. Saraya, bibigyan kita ng thirty seconds para magsalita. Tapos bubuhusan na kita ng isang timbang tubig. Huminga siya ng malalim. Ibinenta ko ang singsing sa eBay. Tama lang ang ginawa mo. Apat na taon mo nang suot ang singsing na yun. Masyado nang mahaba ang apat na taon para patuloy mo pang hawakan ang simbolo ng singsing na yun. In the first place, mukhang wala namang halaga yun sa nagbigay nun sa'yo dahil hindi ka nga niya sinipot sa araw ng kasal ninyo. Oras na para mag-move on ka. Matagal mo na nga dapat ginawa yun eh. Hindi mo naiintindihan. Nabili ng apat na milyon yung singsing. Magkano? Apat na milyong piso kamo? Oo, four million pesos, Vivian. Hindi maganda ang pakiramdam ko. Hihimatayin yata ako. Napatitig siya sa kamay niya. Hindi na iyon tumigil sa panginginig. Mula nang buksan niya ang computer at makita niya ang nanalong vid. Hindi pwedeng manginig na lang it- ito. May trabaho pa ako. May thirty English books pa akong dapat i-check. Ano ka ba? Hindi mo na kailangang magturo, no? Milyonaryo ka na. Pwede ka nang mag-resign bukas at magpa-spa buong araw. O buong taon kung gusto mo. Siya nga pala, bakit hindi mo alam ang presyo ng singsing na yun? Hindi ako nagtanong. Hindi naman kasi mahalaga sa akin ang presyo nun. Ang mahalaga sa akin ay ang taong nagbigay nun at ang isinisimbolo nun. Walang hiya naman ang nagbigay sa'yo nun. Ayun nga at hindi ka sinipot sa araw ng kasal ninyo. But in fairness, at least hindi siya kuripot. Dumampot ito ng mansanas at kinagatan na iyon. Ang akala ko, waiter lang o kaya sales agent ang isang yun. Obviously, hindi siya waiter. Sinapo niya ang kanyang noo. Bakit ko ba naisip na magtatagal kami? Masyadong malayo ang agwat ng mga estado namin sa buhay. Masyado rin siyang gwapo at matalino para sa akin. Wala namang espesyal sa akin.
Paano nga pala nagpapayaman yun? May-ari siya ng isang shipping company. Talaga? Paano kayo nagkakilala? Magkaedad lang tayo pero wala pa akong nakikitang bilyonaryo sa buong buhay ko. Baka gusto mo akong bigyan ng tips. Aksidente ang pagkikita namin. May research project ako sa Laoag. Nagtrespass ako sa private beach niya. Hindi ko alam na private property pala yan. Hindi ko napansin ang sign. Bigla siyang nalungkot nang maalala niya ang pangyayaring iyon. Pwede kayang iba na lang ang pag-usapan natin. Sige, anong gagawin mo sa apat na milyong piso mo? Hindi ko alam. Mag-hire siguro ako ng psychiatrist para gamutin ang shock ko. Sino kaya ang bumili ng singsing, no? Anito. Nagkibit balikat siya. Siyempre mayaman yun. Oo naman, isang taong nagtatapon ng pera. Mantakin mo gagastos ng apat na milyong piso para lang sa isang singsing. Marami ng pamilyang mabubuhay ang apat na milyong piso na yun. Kailan mo ibibigay ang singsing sa bagong may-ari? May nag-email sa akin at nagsabing pipick upin ang singsing. Ibinigay ko ang address ng school dahil baka mamaya ay manloloko lang pala yun. Napahawak siya sa singsing na ginawa niyang pendant. Ibinenta man niya iyon. Ayaw niyang mapunta yun sa masamang kamay. Apat na taon niyang iningatan iyon. Hindi mo na hinubad yan, puna ni Vivian. Disorganized nga kasi ako. Baka mamaya maiwala ko pa. Ang sabihin mo, hindi mo pa rin makalimutan ang taong nagbigay niyan sa'yo. Apat na taon ka nang na-stuck niyan. Teka, bakit mo nga pala biglang naisipang ibenta ang singsing? Lumunok siya bago sumagot. Nakita ko siya sa magazine na may kasamang babae. Payat yung babae pero maganda talaga. Bumuntong hininga siya. Dahil sa singsing na ito kaya hindi ko magawang mag-move on. Para akong baliw. Wala naman pala akong pinanghahawakan dahil wala namang halagang singsing na to sa taong nagbigay nito sa akin. Pwes hindi ka na baliw. Sa wakas ay natauhan ka na. Magsa-